At nakakasakit din para sa kanilang mga anak na lubhang mapapagod dahil dito. Hindi ba ito ang sitwasyon? Hindi ba ito isang manifestasyon na hindi pagkaintindi ng katotohanan? Paano isasagawa ang katotohanan sa sitwasyong ito? Maging karaniwang tao lamang. Tratuhin ang iyong mga anak, tratuhin ang mga nasa iyong sariling pamilya pareho ng ginagawa mo sa karaniwang kapatid. Bagamat meron kang responsibilidad, isang relasyon. Ganun pa man, ang posisyong kinatatayuan mo, ang iyong pananaw ay kapareho ng iyong mga kaibigan o karaniwang kapatid. Hanggat pareho ang mga ito, magiging maayos ang lahat. Iyon ay hindi mo maaaring kontrolin, hindi mo mapipigilan ang iyong mga anak at palagi mamuno at magkontrol sa bawat aspeto nila. Hayaan sila magkamali. Hayaan silang sabihin ang mga maling bagay. Hayaan silang gumawa ng mga bagay na parang bata at wala pa sa hustong gulang, kumilos ng di nag-iisip. Ngunit, kahit ano man ang mangyari, umupo at mahinahong makipagkwentuhan sa kanila, makibalita at maghanap. Sa palagay mo, hindi ba mabuti ang saloobing ito? Hindi ba ito tama?
Amen.
Salamat sa Diyos.
Eksakto ang mga salitang ito. Ganun pala yun.
Oo.
Oo. Pagkatapos basahin ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, nalaman namin ang ugat ng problema. Kami ay naliwanagan at nakapag-isip. Ang totoo, hindi lang naman ang anak namin na nagkulang sa pakikipag-usap. Tungkulin din namin yun bilang mga magulang. Mm.
Oo.
Lagi kaming umaastang may alam sa harapan niya at pinapamukha sa kanya ang mga kakulangan niya. Ngunit pinakita lang nito ang kayabangan ni Satanas. Paano ba naman hindi maapektuhan ang aming anak?
Mm.
Mm. Kalaunan, isinagawa namin ang itinuro ng Diyos. Binago namin ang pag-uugali namin at nagpakumbaba. Sinikap namin kausapin ang aming anak na ipagkwentuhan kami sa kanya.
Mm.
Humingi kami ng tawad sa lahat ng di magandang pananalita at asal na ipinakita namin noon.
Mm.
Nakita niya ang pagbabago namin noong nagsimula kaming maniwala sa Diyos at siya rin ay nagkaroon ng pananampalataya.
Oo.
Unti-unti, naging mas matibay ang relasyon namin sa aming anak. At malaki ang pinagbago ng asal niya. Dito namin nakita na ang pagtitiwala sa salita ng Diyos ay kayang makapaglutas ng totoong problema.
Oo.
Kung nais nating maniwala anak natin, dapat tayo mismong mga magulang ay naniniwala sa Diyos.
Mm.
Mm. Para makita nila ang pakinabang at bunga ng paniniwala sa Diyos. Makikita niya na ito ang tamang landas. Sa ganung paraan, mas madaling mapaniwala siya sa Diyos. Mm, tama.
Mm.
Pagkatapos ay kinausap namin siya tungkol sa pananampalataya at binasa ang salita. Nanood kami ng mga music video, mga pagbigkas ng Diyos at mga pelikula ng Ebanghelyo. Sa simula, nakikinig lang siya sa mga salita ng Diyos upang mapasaya kami. At uh, maglalaro na ulit siya pagkatapos.
Oo.
Madalas sa taos-puso kaming nanalangin at nagtiwala sa Diyos at uh, humingi ng tulong upang iligtas ang aming anak.
Tama iyon.
Di nagtagal, nagkusa na siyang magbasa ng salita at dumalo sa mga pagtitipon.
Oo.
Napaniwala namin ang anak namin sa Diyos at tinigilan na niya ang online gaming.
Mm. Nakakatuwa naman. Ito talaga ang kailangan namin. Kailangan pa naming makipag-usap sa aming anak. Hindi namin matansya ang kanyang loob. At siya'y lumalaki sa layaw. Tuwing nakikita namin siyang naglalaro habang bumababa ang kanyang mga grado, pinapagalitan lang namin siya. Sa una pa lang hindi na natin alam kung paano siya kakausapin o tuturuan. Dahil sa sinabi niyo, naramdaman kong mayroon na kaming paraan.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Kailangan tayo mismo ay maniwala sa Diyos upang maniwala rin ang ating anak.
Hmm.
Kung naunawaan namin ang katotohanan, magagawa niya rin yun. Hindi na tayo mahihirapan pa. Talagang magandang ideya ito.
Tama. Praktikal ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. Dito talaga kami nagkulang. Mula ngayon, dapat matuto akong makipag-usap ng prangka at makipagkwentuhan sa aming anak. Mas bubuti ang relasyon natin sa ating anak sa pamamagitan nito.
Mm.
Napakagandang maniwala. Anumang oras ay malulutas ang mga kahirapan at malalaking problema sa buhay.
Tama.
Tama.
Oo, tama. Ang salita ng Diyos ay sadyang nakapaglulutas at nakapagliligtas. Magandang paniwalaan ang Diyos dahil ito ang tamang landas.
Mm.
Oo. Eh, narinig ko sa iglesia na ang Panginoong Hesus ay ang tanging tunay na Diyos. At anumang Diyos bukod sa Kanya ay huwad. Kung gayon, ano ba ang makapangyarihang Diyos?
Oo, sabihin naman ninyo ito sa amin.
Sige. Paniniwala sa Iglesia na ang Panginoong Hesus ay ang Kristo. Ito ay tama. Si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao at ang tunay na Diyos.
Ah.
Gumawa ang Diyos ng tatlong yugto ng kanyang gawain ng pagligtas sa bawat kapanahunan. Sa bawat yugto na ginagawa niya, iba't iba lang ang pangalan niya. Sa kapanahunan ng kautusan, ang pangalan niya ay Jehovah. Sa kapanahunan ng biyaya naman ay Panginoong Hesus. Ngayon sa kapanahunan ng kaharian, siya ay ang makapangyarihang Diyos.
Ayon pala.
Ah, yun pala.
Iisa lamang ang Diyos. Ngunit bakit iba't iba ang pangalan niya sa bawat kapanahunan? May malaking misteryo rito, ngunit hindi natin tatalakayin ito ngayon. Ang dapat nating malaman ay ginawa ng iisang Diyos ang tatlong yugto. Iba-iba man ang pangalan ng Diyos sa bawat yugto, lahat ng kanyang gawain ay ang gawain ng iisang banal na espiritu.
Oo.
Sa makatuwid, si Jehovah, ang Panginoong Hesus at ang makapangyarihang Diyos ay iisa lang.
Oo.
Ang Panginoong Hesus ay ang pagpapakita ng Diyos na Jehovah. Ang makapangyarihang Diyos ay ang pagpapakita ng Panginoong Hesus. Kaya anumang pangalan, ang gamitin ng Diyos, yun pa rin ang Diyos na gumagawa at nagbibigkas sa mga salita.
Sa kapanahunan ng biyaya na ipropesiya ng Panginoong Hesus na babalik siyang muli sa mga huling araw. Ngayon ay muling nagbalik ang Panginoong Hesus. Siya ang makapangyarihang Diyos.
Tama.
Maraming hinayag ang makapangyarihang Diyos at ginawang paghatol sa mga huling araw. Layunin nitong dalisayin at baguhin ang mga tao. At iligtas sila mula sa kasalanan ng madala sila sa langit. At wakasan ang madilim at masamang panahong ito.
Oh, kaya pala.
Oo. Binasa namin ang mga salita ng makapangyarihang Diyos at marami kami napagtanto. Gaya ng kung bakit masama at madilim ang mundo. Bakit napakasama ng mga tao. Bakit nabubuhay ang mga tao sa labis na pagdurusa at pighati. Ano ang ginagawa ni Satanas para masira ang sangkatauhan? Kung ano ang diwa ng mga negatibong bagay tulad ng social trends at online gaming. Kung bakit nagpapaunlad at nagpapalaganap ng online gaming ang lipunang ito. At ano ang pinsalang ginawa nito sa mga tao ngayon, lalo na sa kabataan.
Tumpak.
Ang salita ng makapangyarihang Diyos ang nagbigay ng kaliwanagan.
Pakibasa naman sa amin.
Sige.
Babasahin ko.
Okay.